Hello po sa ating lahat mga kapatid. So andito na naman tayo sa video na ating i-upload. Part four na po ito at sana magustuhan po ninyo.
At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanglibutan, siya'y inihagis sa lupa, at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya. At narinig ko ang isang malakas na tinig sa langit na nagsasabi, ngayoy dumating ang kaligtasan, at ang kapangyarihan, at ang kaharian ng ating Diyos, at ang kapamahalaan ng kanyang Kristo, sapagkat inihagis na ang tagapagsumbong sa ating mga kapatid na siyang sa kanila'y nagsusumbong sa harapan ng ating Diyos araw at gabi. At siya'y kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero, at dahil sa salita ng kanilang patotoo, at hindi nila inibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Ikaw ang pinahirang kerubin na tumatakip, at itinatag kita, anupat ikaw ay nasa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos, ikaw ay nagpanhik manaog sa gitna ng mga batong mahalaga. At sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos, at ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagan, ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap, ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Sa pamamagitan ng karamihan ng iyong mga kasamaan, sa kalikwa ng iyong pangangalakal, iyong nilapastangan ang iyong mga santuario, kaya't ako'y naglabas ng apoy sa gitna mo. Sinupok ka at pinapaging abo ka sa ibabaw ng lupa sa paningin ng lahat na nangananod sa iyo.